Are! Katara!
Bakit, Meses?
Katay makikikain laang.
Saan nga, Meses? Saan? Kulit naman na rin. Hindi man lang banggitin ko saan nakikikain. Aba?
Birthday ngayon ni Ate Vicky. Ay ako itinext at siya daw ay may pakain. Kata na! Sumama ka na sa akin.
Sus, Meses! Eh, maliwanag na liwanag na sinabi mo ikaw lang ang tinik. Tapos ako sasama. Nakakahiya. O mamaya eh, sabihin ni Kumaring Vicky, eh, ba't ako'y kasama? Eh, hindi naman eh ako tinik.
Maano lang kung ikaw hindi inakit. Ay, ikaw na may sinasama ko. Kaya kata na. Kata na doon. Ate Vicky! Happy birthday to you! Happy birthday! By di si Eileen ah. Sumama sa akin, makikipag-birthday daw sa iyo.
Happy birthday, Kumaring Vicky!
Salamat. Ay, maya-maya tayo kumain ha. Ako lang may iniintay. Maupo muna kayo. Upo daw, meses. Tayo mag-iintay ng pagkain.
Meses! Ako'y napaparino sa iyo. Ano ako'y sumama? Bakit dapat ako'y pinagsama mo? Aba, pati ako'y nakakahiya doon sa may birthday. Akala ako'y samang-sama sa iyo. Parang pinagsiksikan ko ang sarili kong sumama. Ano bakit ako niyaya mo?
Ano kang hambog doon sa sinabi ko, totoo namang ikay sumama sa akin. Hindi sumama, hindi ako nag-iisang pumarito. Ay, baydit kasama kita.
Di ba kami sa tuktok ako yung pinagsama mo? Hindi ako kusang sumama sa iyo, kaya pilit-pilit mo. O di ba ang pinagsama at sumama ay magkaiba? Lamang ka. Walang kulaang na ako'y ipapahiya mo din sa birthday yan. Ay ako'y naglaban na laang. Baka natuyo pa. Kainit ng araw.
Oo nga, ikaw nga inakit ko. Inakit nga kita pa parito. Ang aking pinupunto'y sumama ka naman sa akin. Oh. Eh di tama pa rin yung sinabi ko kay sumama sa akin, di ba ga?
Awa ko sa iyo, meses. Kay luka-luka.
At ang hirap, la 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 la.
Meses, anong oras na din sa relo mo?
Awang ko, meses. At ako'y walang dalang orasan. Ang dala ko'y lagayan ng handa. Ilakihan ko na pati at ipapasalubong ko kay Alfonso. Tagal naman magpakain niyo si meses. Ako'y nasakit ng sikmura pag-antay. Hindi na kayo na pa naman. Inabot na tayo ng siguro may alas 4 na. Gutom na. Baka naman yun walang ihahanda kaya hindi nilalabas ang kanyang handa. Bahala ko pa naman na lalagyan ko ng tatlong poto at saka pansit at spaghetti at bukod-bukod, oh, meses. Iyamot naman. Ako'y gutom na. Wala yatang mailaman din sa dala-dala kong sisidlan.
Intiyan ko pati. Mga meses, hingkalang hani. Pasensya na kung medyo natataglan. At ito na namang mga bisita kung may dala nung aking handa ay hindi pa nagsisidating ay. Ay kumbaga man ay itong si Kagawad Kura ay magdadala daw ng pansit.
Ha? At iniasa pala ang handa sa mga tatakbong kapitan at kagawad.
Tapos ay nakausap ko naman itong si Kagawad Roldan ay sagot na daw niya ang isang container na lambanog.
Sa lagay na ito, wala yata talaga tayong makakain, meses. Kaya tayo umuwi na laang.
Si Kagawad Lani naman ay magdadala daw ng minudo at saka kaldereta.
At katana, meses.
Tapos ay si Kagawad Rizal ay parang kuwan, cake yata.
Diyan naman pala eh. Walang ilalabas kahit puto. Kahit pala totoong nakanin, eh, hindi mo lang nagluto. Naman na yung si Kumaring Vicky. Ako'y hanga din sa kanya. Magbe-birthday. Ay, asang handa doon sa mga tatakbong kagawad kapitan. Hindi mo lang nagluto kahit kalahating kilong pansit. Pampahaba ng buhay. Di ba ka, meses? Aba.
Ay kumbaga man ay, yung palang handa mo, iniasa mo na din sa mga hilaw na kandidatong kagawad na iyan. Ates! Yung mga kagawad na yan, mga hambog! Mga mayayabang lang! Tingnan mo, hindi ka sinipot! Ako na may taka din. At iniasa mo lang lahat sa kanilang handa mo. Hindi ka man lang nagluto ng kahit ano din yan, ah. Kata na, meses! At kata pala'y nag-aabala lang dito.
Ako naman pati, meses, ay pinipilit mo lang ang sumamaw eh. Ako'y madaming gagawin sa bahay. Ako'y maglalaba, maghuhugas pa ako ng pinggan. Tapos yung aming labahin doon na nakaraang linggo pa, hindi ko pa nalalabhan. Tapos ako'y nayaya mo sa birthday yan, hindi naman pala tayo makakakain. Namang ka naman, meses. Tapos eh, sasabihin mo, ako'y pilit na pilit sumama, pati ako nangangapahiya. Ang aking mura ay kanina pa kalam na kalam. Ako may spaghetti naman sa bahay, kalahating kilo. E balak ko na sana lutuin. Kung alam ko lang tayo magkakaganto dito, hindi tayo papakainin ng may birthday at iaasa sa mga konsehal kagawad. Hindi na ako sumama, meses. Kakaya pati.
Kata na, meses! At kata pala'y nag-aabala lang dito. Kumulo lang ang sikmura ko, wala naman pala kata ditong mapopura.
Tara na, meses! At ako naman pala nag-aaksaya lang ng oras dito. Sayang lang itong lalagyan ko. Wala naman pala akong mailalaman.